Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, nanawagan ngayon ang Coalition of Filipino Commuters sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na gumawa ng standard sa pagpapatupad ng government-mandated discounts sa mga estudyante, senior citizens at mga persons with disabilities or PWD sa lahat ng digital ride-hailing platforms o yung mga transport networking companies or TNCs. Iginiit pa ng CFC na may ilan sa naturang platform na hindi nag-o-offer ng diskwento sa kanilang mga app, bagay na lumalabag daw sila sa batas. Ayon pa sa grupo, ang inconsistency nito ay implementasyon ay hindi lamang na nagiging hadlang sa pagpapagaan sana ng gastusin dahil nagdudulot din ito ng pagkakakomplikado ng proseso na siyang posibleng makakapekto sa kita ng isang driver. Dahil daw sa nagpapatuloy ang ganitong sistema ng Pilipinas, bibigyan diin din nila ang higit na pangangailangan na suriing mabuti ang lahat ng ride-hailing platforms.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.